Ano ba to, Raymond? Basta mo na lang ba ako iiwan?
After what happened? Sa tingin mo gusto pa kita makasama? Divina, I'm going after my wife. Marami pa akong dapat ayusin na sinira natin dalawa.
Raymond, sandali. Pero paano naman ako?
Narinig mo ba yung sarili mo, Divina? Sinaktan natin si Sharlene. Sarili mo pa rin iniisip mo?
Ano yung nangyari sa atin?
What happened between the two of us? It's nothing. At pinagsisisihan ko yun.
Raymond.
Stay away from me. Dahil kung tuluyang masira ang pamilya ko, hindi hindi kita mapapatawad, pati na rin ang sarili ko.
Raymond!
Tay!
Oh, anak, ano ba nangyari? Saan kayo galing?
Kung makahangos naman kayo, para kayo may dalang chismis.
Mamu, higit pa po sa chismis yung nalaman namin ni Xavier. Tay, nalaman namin ni Xavier na pagkidnap kay Libby, hindi totoo.
Anak, anong hindi totoo?
Dado, napilitan po si Libby na umamin sa amin. Nagawa-gawa niya lang yung pagpapakidnap sa kanya. Para lang po siyang prank na naging scheme para set up si Princess.
Tay, mapapatunayan na po natin na wala akong kasalanan. Pati si Kuya Pusay mapapawalang sala na rin.
Napakawalang hiya talaga ng bruhang Libby na yan. Naku, kung nandito lang si Onse, sigurado ako, matutuwa yun.
Anak, kailangan malaman to ng mga pulis.
At dapat sampahan ng kaso yung Libby na yan. Hindi gawain ng matinong tao yung mag-imbento ng mga kwento para magkukulong ng mga inosenteng tao.
Eh, anong kaso naman po ang isasampa natin?
May kilala po akong abogado na pwedeng makatulong sa atin.
Sige, basta kahit anong kaso, pagbayaran lang nila yung ginawa nila sa anak ko.
Oh, any update?
Success ang plano, tita. Nalaman na rin ni Sharlene tungkol sa amin ni Raymond.
Well, that's good. Eh di parang sumabog na bulkan si Sharlene.
Oo, pero parang pati ako nasabugan ng galit ni Raymond. Tita, galit na galit siya sa akin.
Well, expected din yun, Iha. Hayaan na nating magdrama muna si Raymond. Basta importante nagkalamat na yung kanilang relasyon. Pag nagtuloy-tuloy yan, mauuwi rin sa hiwalayan yung dalawang yun. And when that happens, ikaw ang papalit sa pwesto ni Sharlene. Konting himas lang kay Raymond. Bibigay na yun, Iha. Kaya don't worry. Hmm?
Sharlene. Sharlene, please. Hindi ko naman sinasadya yun eh.
Nag-usap na tayo. Narinig ko nang dapat marinig. Wala na tayong pag-usapan. But please, huwag mo akong kausapin!
Sharlene, please, pwede mag-usap tayo.
Huwag mo akong hawakan! Nandidiri ako sa'yo!
Sharlene,
Please, huwag kang lumapit sa akin!
hindi ko siya ginusto, promise.
Huwag kang lumapit sa akin! Ayaw na kita makita!
Sharlene, hindi ko ginusto to.
Ayaw na kita makausap!
Sharlene, para awa mo na.
She doesn't wanna be with you, Raymond. Let her be! Walang pumipigil sa'yo.
Ma, please. Pwede huwag ka na muna makialam?
Alam ko naman na hindi mo ako pipigilan eh. And I'm sure tuwang-tuwa ka na nagkasiraan na kami ng anak mo. Dahil alam kong gustong-gusto mo akong mawala sa buhay niya. At dahil sa kagustuhan mo, wala ka nang pakialam kahit may ginagawa siyang mali. Raymond, bakit ganito, ha? Ako pa yung naloko, tapos ngayon ako pa yung may kasalanan?
Totoo yan.
Ma! Sana naisip mo bilang babae kung gaano kasakit itong nararamdaman ko ngayon. Paano kung nangyari ito sa inyo?
Hoy, huwag mo ako itulad sa'yo, ha? Hindi tayo pareho. Hindi ako kasi tanga mo!
Ma, tama na!
Ma'am, alam ko pong nakakainis.
Yawan, huwag ka muna makialam. Nakita mo may problema.
Opo! Pero pasensya na po sa istorbo, pero kailangan niyo itong makita. Kaka-video lang po nito, nag-viral na. Si Libby ang nasa video.
Sabihin mo yung totoo! Hindi sabihin mo na totoo, hindi ba talaga totoo?
Okay, magsasalita na ako!
Sabihin mo yung totoo!
Walang naganap na kidnapping! Gawa-gawa ko lang lahat ng yon. It was just a prank gone wrong.
Posibleng nagawa mo yun mag-isa. Tingnan mo!